Bilang bahagi ng commitment ng Rise and Shine Pilipinas na isulong ang Media and Information Literacy o M I L, tuwing Huwebes po mapapanood ang M I L one oh one na tumatalakay sa mga konsepto ng media and information literacy.
Malaya tayong nakakagamit ng cellphone, computer at iba pang media. Pero malaya nga ba tayo o baka naman kontrolado na nila tayo? Sa M I L one oh one, tutulong kami para ikaw ay maging matalino sa paggamit ng media. Ang M I L o Media and Information Literacy o mas kilala rin sa tawag na Media Literacy ay tumutukoy sa kakayahan ng isang tao na i-access, i-analyze, gumamit, lumikha, at magpakalat ng impormasyon at iba pang mga produkto ng media gaya ng mga balita, memes, at iba pa. Malawak ang sakop ng media literacy. Hindi lang ito tungkol sa fake news o pagpapakalat ng maling impormasyon. Tumutukoy din ito sa kakayahan natin gumamit ng digital technology. Dito sa M I L one oh one ay isa-isay natin ang konsepto ng media literacy. Simulan natin sa fake news. Politically incorrect o hindi tama ang terminong fake news dahil kapag sinabi mong news, ito dapat ay makatotohanan at hindi fake. Pero for the purpose of discussion, ginagamit na rin ang term na fake news. Pero ano nga ba ang tama? Ang fake news ay maaring misinformation o disinformation. Ano ang kaibahan ng dalawa? Kapag sinabing misinformation, ito ay mali o hindi tamang impormasyon gaya ng chismis, insulto, at maging ang pranks na madalas na rin gawin ng ibang vloggers. Pangkaraniwan ay hindi nito intensyon na i-mislead o linlangin ang tao. Samantalang kapag sinabing disinformation, ay sinasadya ang pagpapakalat ng impormasyon gaya ng hoaxes, gawa-gawang kwento, o di kaya ibang uri ng propaganda. Parehong maling impormasyon ang misinformation at disinformation, pero nagkakaiba sila sa intensyon. Kaya't maging maingat sa paggamit ng impormasyon. Siguraduhin na ito ay tama at hindi gawa-gawa. I am your Prof Fifi, and I am your M I L Agent.